Your mic check.
Okay. G-Clown, your 1 minute starts now.
Yeah. Ang ganda na naman ng laban. Sa flip-top ginaya. Ngayon ko lang nakitang hip-hop si Jaya. Yeah. Tol, pustahan, nananakit ang tiyan mo sa takot. Kasi para kang nabalis. Yung ilong niya, bagong tuli, nangangamatis. Yeah. Payo ko lang. Payo ko lang. Pagsasali ka ng rap, huwag nakatsinelas. Sinusundo ka ng nanay mo, maglalako pa kayo ng siniguelas. Yeah. Tol, pustahan, sa sobrang kaba mo, wala na maisip yung iyong utak. Hindi ka mukhang freestyler, mukha kang tulak. Yeah. Tol, sa laban natin to, malabo kong pasukan ng kaba. Sige na, lumabas ka na, maglako ka na ng saba. Saging! Mukha kang unggoy sa baging. Lumabas ka na para mag-jogging.
Okay, time's up. Let's give it up for G-Clown. Okay, para sa round 1 ni Nel. Nel, your 1 minute starts now.
Si Jake Clown ang pangit, gusto kong itali. Nanay tatay nito, pag nag-away, diretso pali. Sa akin pare, bakit ka nakasapatos? Poke ng nanay nito, may taliman ng talbos. Pag Pasko, lagi mo kasama si Nena. Pag ito'y nangangaroling dala nito, palanggana. Nanay nito, isang taon na gahit. Sa sobrang kapal ng bulbul, lahat tayo pwedeng kumapit. Ang pangit ni Jake Clown kasi ito ay lata. Dede ng nanay nito, quality nahahatak. Sa akin kahit kanina ako dito ay nali. Poke ng nanay nito, sarap lasa chocolate.
Okay, time's up. Let's give it up for Nel.
Wala ka na magagawa, banlaki.
Time's up, time's up. Okay. Mabigat to. Okay.
Bigat, mabigat. Teka lang.
Lang daw. Okay.
Okay, tahimik muna mga kapatid.
Yeah.
Tahimik muna. G-Clown for round 2. Your 1 minute starts now.
Yeah. Magaling ka na kapag patawa ka, nadamay pati yung aking nanay. Yung lola mo, nagpapapuwet kay bantatay. Yeah. Sa poke ng nanay mo. Sa poke ng nanay mo, kasi ang daming prutas. May tinanim na ako doon, 1 kilong ubas. Yung poke ng nanay mo, kamukha nung iyong lola. Sa poke ng nanay mo, kasya arinola. Poke ng nanay mo, may saranggola. Poke ng nanay mo, may nota. Poke ng lolo mo, nagdodota. Yo! Yo, poke ng nanay mo. Yo, ipoke daw ng nanay mo, magaling rapper. Sa poke ng nanay mo, pwede ng computer. Poke ng nanay niya, pwedeng laptop. Yung puwet ng nanay niya, nagsasalita, nagpipiplap. Flip-flop. Hindi na maintindihan. Poke ng nanay mo, naguguluhan. Puro puke.
Okay, time's up. Time's up. G-Clown over G-Clown on your make some noise. Alright. Okay. Tahimik. Round 2 for Mr. Mel, okay? Tahimik muna mga kapatid. At bigyan natin pagkakataon si Mr. Mel. Round 2, your 1 minute Mel starts now.
Yung mukha ni J-Clown, ang daming tigawan. Pinali ko lola nito, ayaw magpaawat. Yung nanay nito nakatibak, sabi passion. Kinantot ko nanay nito is the motion. Yung mukha kasi na nanay mo pare, may zipper. Yung mukha nito pare, mukhang snatcher. Ng bibingka. Kasi J-Clown, akala mo kasi kung ikaw ay sino. Yung mukha ng nanay nito, nagtatanong kung sino pumali. Mukha kang titi. Mukhang titing walang hiwa. Mukha ng nanay mo walang hiwa. Yung puwet ng nanay mo, tatlo ang butas. Pinasa ako na tatlong titi, ayun, dumami ang butas. Mukha kang kubas, J-Clown, kasi ang baho mo. Mukha ng nanay mo, bang sarap, bang bango. Mabango ng nanay mo, baygon.
Okay, time's up. Time's up. Let's give it up for Mel. Make some noise.